Saan nga?
Uh, hello guys, welcome to my vlog.
Nagayagat na pati dangdang.
May tayo agbubulod ti bado dagiti Igorot.
Ay, ay, dyan.
Oh, ni ate, Igorota nga ta
Kapay ate, may kabayo.
No haan nga balay nga
ni ate kaslahan mo.
Yes, baliktad.
mangkasjay, ito'y lata, no, ito'y lata
Ay ta.
Oh, nasolve ti problema mi guys, sa bado mi nabigata.
magigalo.
May saan kanya ka talaga? Kanday jay, kilay ko.
Oh, di ba? Ada kimuna na dito uneg.
Pumunta makita pa ilaw.
Kimuna bawag na to sis.
Kastay? Ay, one. One, kimuna.
Tapos ada chaleko na, oh, nagbongga.
Dito, dito, dito. Kung makita sabi ng isip na Kelly Kelly.
Hello guys, welcome to my vlog at complete set na ang aking katutubong damit bukas, kasuotan pala.
Kasutan. For tomorrow.
Oh, kompleto na yan, complete set na. Oh, may porcelas, may necklace, uh, ito duwa mo talaga mo lang ita. Ulo, ayan. Then aritos, ayan.
Okay.
Then meron tayong chaleco, mother, chaleco. Pangunag na ita mayat sa tinagkasya kanya. Oh, saan ka pa? Tapos may chaleco tayo.
Sir Jai.
Oh, chaleco, ayan. And tapis.
Tapos sa
Tapis-tapisan na kan. Tapis. Uh, uh, kompleto na guys. Oh, di ba? Saan ka pa? Thank you very much sa nagpahiram nito. Aming mga damit-damit. Uh, same to with Manang Chang. Ay, namaking Carlin. Mm. Nagado kami ang panbimulod. Sumala tayo no bigat ni Tadaw, kanga mabalin.
Ay, ang laang taon nyo.
Ah, ag, ag intermission number kami tata.
Ipanguluan. Ipanguluan.
Ipanguluan dagiti head teachers.
Teacher.
Da kami tulo sa dili likod yo.
One hour.
Ah, sige kayo, number one.
Hmm, sika oh.
Ala, parang may ganito ako. Ay, ring na ganito.
Ala. Oh, can you bring it tomorrow?
Oh.
Ay, di ko mabanggol, mother.
Oh, ayan. One banggol-banggol kumapay.
Ay, dito, kasi ay, Ay, gitangling.
Ayan, thank you very much.
Uso may matangling niya. Matatangling kayo.
Oh, ayan. Oh, di ba? Ang aking complete set na uh, ang tawag natin dito manang katutubong kasuotan.
Shot mo ah.